Sa kanya lang, hindi siya kasama.
Hindi, si isama mo si Hapon.
Maraming maraming salamat po ah. Ah.
Basta yung sa kanya din, eh ano mo kasi para maano, ma-video yung sina, yung sinasabi, yung sinasabi niya ma, ma ah, ano natin.
Diyan, nasasama yata ko dyan.
Ah.
Nasasama ko doon.
Satur, Arepo, Tenet, Opera Rotas, Pistinala Manarim, Jesus Dalamdayos. Panginoon ko Jesus, aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na tawagin po si El- Eloisa Barcelon.
Eloisa Barcelona.
Makipag-usap ka na sa amin sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Camera, Eloisa about Hallelujah ba? Ela, Aum. Hu! Hmm, Eloisa, ikaw na yan. Ah, sagot. Oh, ito na siya, oh. Oh, andito yung mama mo at kapatid mo. May gusto ka bang sabihin? Ha? Sagot. Ah, andito sila. Ah. Ha? Namimiss na kayo. Ito, anak niyo na to.
Andito mo.
Ito, mama mo. Gusto mo kausapin si mama mo? Ha?
Si Rudy.
Sagot. Ano ba, matagal ka na nang gala-gala. Ah, hindi ka makaakyat. Kilala mo pa ako? Oh, hindi niya ako kilala.
Ang galing no? Sa kanya yung pumasok.
Ah, yung pumatay sa'yo, tama ba yung kanina?
Ay, madali sa pasukan si Jid eh.
Ha?
Madali si Jid pasukan.
Hmm. Gusto namin malaman, kilala mo ba yung pumatay sa'yo?
Bata pa kasi.
Kilala mo? Hmm, kilala niyo yung pumatay sa kanya. Relative sa asawa mo. Hmm. Pa- Positive eh. Nandiyan ka kanina sa likod, di ba nakikita kita? Pasensya ka na ha. Ah, alam ko, sinasabi sa akin ng mga bantay ko na ikaw daw ang ano, tulungan daw kita. Tama ba? Hmm, kawawa. Gusto mo kausapin magulang mo? Ito, ate mo, saka mama mo. Oh. Kausapin niyo po. Kasi ah, akit ka na ba? Hmm, akit na siya.
Hindi matahimik kaya kaluluwa niya.
Sige na. Hmm, para matayo ano yung ano niya.
Hindi, kausapin niyo si Il.
Kausapin ka ha.
Usapin mo dito, Bing. Upo ka.
Oh, kausapin ka ng mama mo ha.
Loy.
Lakasan mo lang ha. Bigyan kita ng lakas ha. Sus sa malili, sus sa maluwang. Hmm, sige, salita.
Ano, Loy?
Hmm.
Hirapan ka na ba, Neng? Anong gagawin namin para makaakyat ka na? Ah, anong gagawin namin?
Sige, salita. Salita ka. Ayan, mama mo yan, mama mo.
Eh, mama mo ako.
Hmm. Naalala mo pa ba yung mama mo? Oh, sige, magsalita ka na.
Anong gagawin namin para makaakyat ka na?
Mm, Oo, oh, ayan na, iiyak na yan.
Magsabi ka para gagawin na namin. Ano?
Kausapin mo, sige, binigyan na kita ng lakas.
Ano na? Huwag ka mag-alala kasi hindi naman namin pababayaan yung anak mo eh.
Gabayan mo rin siya, ha? Huwag mo siyang iiwanan, ha? Ikaw nang bahala sa kanya, Ning. Ayaw kong ibigay siya sa tatay niya, ha? Kaya huwag kang mag-alala. Umakyat ka na ng matiwasay. Panatag mo ng loob mo. Dahil andito lang kami, mga kapatid mo, ha? Mm, Sige na, Ning, ha? Akyat ka na, ha?
May mensahe ka ba sa iyong kapatid? May mensahe ka? Ah?
Ikaw na.
Mm.
Sige.
Mm.
Magsalita ka.
Loy, miss na miss ka na namin, Loy, ah.
Oh, may tanong ako sa iyo, tama ba na siya yung pinagmemensahihan mo? Mm, dito sa ate mo, tama?
Loy, salamat kasi kahit papano, kahit nasa kabila ka na, sa akin ka pa rin kumokonek. Huwag ka mag-alala, hindi naman namin pababayaan si Joash.
Hindi pa niya kasi hindi niya oras. Hindi pa niya oras.
Alam namin na bigla nyo nangyari sa'yo kahit kami nahirapan din tanggapin. Kaso wala eh, nandiyan na tayo eh, andiyan ka na eh. Kami nandito, patuloy pa rin yung buhay.
Sana pinagamot nila ano, nahuli lang.
Huwag ka mag-alala, Loy, ha? Mahal na mahal ka namin, ha? Patawarin mo din kami kung meron din kami pagkukulang sa'yo, Loy, ha? Si Papa, lagi siya humihingi ng tawad sa'yo kasi alam ko nung nagkasakit ka, di ba? Nagkasagutan kayo ni Papa. Masama loob sa'yo ni Papa. Sabi niya, okay na daw siya. Pinapatawad ka na niya. Sana patawarin mo din siya, ha? Loy, yung puso mo, kung ano man yung mga galit mo, i-let go mo na para makapunta ka na sa pupuntahan mo, ha?
Kausapin mo mabuti.
Huwag kang mag-alala sa amin, ha? Basta ikaw, umakyat ka na, ha?
Ang galing mo.
Nandito lang naman kami lagi, eh. Ano pa gusto mo sabihin? Lagi kami nag-iingat, Loy. Ikaw din, ha? Mahal na mahal ka namin, Loy. Miss ka na rin namin, eh. Five years na, di ba, Loy?
Lilipat na siya sa ano.
Ilipat na namin yung buto mo sa ano, ha? Sa Bon Trip, ha? Huwag kang mag-alala, ha?
Itapat mo yung bibig, itapat ang bibig.
Ano bang gusto mong bilhin, Loy, sa anak mo, kay Joash?
Oo, huwag daw ibigay.
Sige, Loy, mangyayari yun. Pero gabayan mo rin si Joash, ha?
Huwag mo ibigay sa tatay.
Humihiram siya, pero di naman namin siya ibibigay, eh. Ha? Nag-aaral naman siya mabuti. Nakikita mo naman siguro, di ba? Matataas yung grades niya. Kung sino man yung gumawa nun sa'yo, Loy. Babalik din yun sa kanya, Loy, ha? Basta wag ka na umiyak, ha? Kasi nalulungkot din kami pag naalaman namin ganyan kay, alam mo naman, di ba?
Matatahimik niya ito tiya kaluluwa.
Lagi siyang iyak ng iyak. Yun ang totoo. Kawawa siya.
Kaya nga eh.
Gusto mo ba ng dasal, Loy?
Namatay siya ng hindi ano.
Ha?
Biglaan kasi.
Papadasalan kita ha.
Dapat pina-albularyo mo ano.
Nag-albularyo kami.
Sorry, Loy, kung nagkulang kami, Loy, ha.
Ay, hindi na.
Kung napabayaan ka namin, ha.
Ah, huli na.
Hindi rin naman kasi namin alam
Mahina na siya.
Ay, late na.
kung anong gagawin, eh.
Oo. Kasi biglaan nga yun, be. Isang linggo siyang nawala. Ay, isang linggo siyang
Kahit kami nahihirapan din
Ito na lang ang
nawala.
tanggapin.
ginalanggam. Nabuhay pa siya.
Mm. Pero mahina na siya ngayon, be.
Hmm?
Hindi na siya nakain.
Basta, Loy, ha? Sana maging okay ka na, ha?
Yakapin mo yung anak niya. Kasi, aakyat ka na ba, Loy? Hmm, paano yan?
Akyat na daw siya.
Ah, huling papit na niya
Akyat.
Ginaloy, akyat ka na, ha?
yan.
Huwag kami alalahanin.
Loy.
Iyak lang siya ng iyak eh.
Basta, Loy, ha? Huwag ka na umiyak, ha? Ha? Okay na kami, ha? Si Mama, kung ano man yung inano sa kanya.
Din, dindadasalan niyo sila.
Bahala ka na, Loy, ha?
Dindadasalan niyo.
May gusto ka pa
Huwag mo akong
Gabayan mo na lang yung mga
bang sabihin,
pababayaan, Loy.
bata.
Loy?
Nanay
May gusto ka pa bang
Para...
mo,
sabihin?
Ano mas sasabihin mo?
namimiss ka.
Sobrang miss ka na din namin eh.
Ingat kayo.
Oo, Loy, gagawin namin yun.
Ngayon na lang talaga. Kahit hindi
Mag-ingat daw kayo.
Oo, mahina talaga siya magsalita.
Ganyan ang boses niya.
Ganyan talaga ang
Ganyan siya magsalita.
Oo, mahina talaga.
Mahi- Mahina.
Mahina. Ah, hindi talaga malakas.
Wala si Jowash Loy eh.
Sige na, Neng. Tumigil ka na.
Nasa school eh.
Tagal na kasi ito eh.
Oo.
Oh, paano yan? Ah, tat-
Five years na eh. Five years.
Five years niya na.
five years. Tama, five years ka na.
Ilang, ilang taon na namatay?
Five.
Ilang bilisan.
Hmm,
24 siya namatay.
Five years, di pa kami nasusunog nun. Keros pa kami nakatira.
Oo.
Tatawagin ko na si Santo Niño. Handa ka na?
Loy, sunod ka na sa liwanag, Loy, ha?
Basta pagpasok ng Santo Niño, itataas mo ang iyong kanang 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 kamay, ha?
Five years, eh. Di pa yung nakakaakyat.
At sasama ka na sa kanya, ha?
Tagal.
At ah, humingi ako sa ating Ama at Panginoong Hesus na sana matapos na ang kadiliman dito sa mundo. Ha? Papasukin ko na yung Santo Niño. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na papasukin po ang Santo Niño.
Isa lang, isa lang.
Ano nakikita mo sa harap? Ano nakikita mo sa harap ko? Andyan na ang Santo Niño?
Maybe.
Ah?
Ano?
Ah, nandyan na?
Like the way, maybe.
Hmm. Sa harap ko ba siya? Hmm, liwanag.
Dito?
Taas mo ang iyong kanang kamay. Kanang kamay.
Kanan.
Kanang kamay. Ito, kanang kamay. Ayan. Pagbilang kong tatlo, ah, Loloy, angat ah. Ah, labas ah. Ba, ah, sa ito Ah, yan. Isa, dalawa, tatlo. Joy, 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 labas. Puh!
Mulat, mulat. Pahinga akong tubig.
Ayun, tubig, oo.
Another tubig.
Ah, ayan po, ah, ito. Ah, pinapasok po natin ng isang ano, kaluluwa na humingi po sa ano, nagpaiwatig na ro, humingi ng tulong para siya ay po makaakyat. Muli, ah, nagpapasalamat ako sa ating Amang Dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus at kay Apo Chalyn, Apo Eric.